Ang lahat ng ito ay plano ng Diyos. Ngunit, ang sakit isipin na ang plano nga ba na ito ay ang kagustuhang mamatay kami sa garote? Kagustuhan? O may dahilan?
Ang karugtong ng Noli Me Tangere.
Ang mga mandaraya sa taas, patuloy na pinapahirapan ng bayan. Bawat kasinungalingan nila, may kabayaran! Huwag mong gawing biro ang lahat ng ito. Huwag mong gawing biro ang pagdurusa ng mga tao! Ikaw ba? Magmamasid ka na lang? O kikilos ka na?
Ginoong Simoun? Sa pamamagitan ng pag-aaral ng Espanyol, maaari natin pag-isahin ang ating mga bansa. Wala nang digmaan, wala nang mga tao na mamatay, tayo magigisa.
At sa anong halaga, ang ating tunay na pagkatao ay masusupil at ito ay hahantong lamang sa kanilang tagumpay! Ang pagkasira ng ating bansa!
Maaari na po kaming magpatuloy sa ideya ng isang pagpapatayo ng isang akademyang Espanyol. Leche. Wala na bang ibang pwede pag-usapan kundi ang lintik na paaralan na yan? Para saan pa ang mga walang kwentang kaganapang ito? Ayoko! Ginoong Simoun, handa na akong makiisa sa iyong pinaghahandaang aklasan.
Hindi ko alam kung bakit labis akong pinaparusahan ng Diyos. Ngayon ay dumating na ang araw upang hugasan ng mga dugo ang lahat ng kasamaan na nagawa.
Sa larong ako mismo ang bumuo, walang sino man ang may karapatang tumapos, liban kung pahintulutan ko. Dahil ako, ako ang Kapitan General.
Sa piling ng aking maniningil o sa aking bayan.
Gibain ninyo ang pintuan ng Santa Clara at kunin mo ang isang tao na liban sa akin ay ikaw lamang ang nakakakilala.
Si Maria Clara, huling-huli na kayo! Namatay na siya!
Hindi! Hindi! Hindi yan totoo!
Sisilbi ka dapat. Nagsisilbi ka dapat. Sisilbi ka dapat. Nagsisilbi ka dapat.
Crisostomo.